Mahaba ang kuko mo, di ka nagpuputol ng kuko. <laughs> Dadakutin ko sana yung box. <laughs> Takbuhan niya, nabuli niya sa'yo.
Abi! Abi, say cheese! Abi, tingin kay Mama! Abi!
Pa-picture ka doon?
Abi!
Ha? Kanino? Kay CJ?
Ayan, tingin Mama!
Kay Green, punta ka doon. Ah, dali.
Abi, one more! Abi!
Papa, may ano ka dyan? Wala akong 20. May 20 ka?
Wala.
Ay, wala rin ako.
<laughs>
Nay, may 20 ka?
Wala nga.
Aray ko ta. Ha?
Wala na.
Tara na, Nay.
Magpunta tayo sa loob ng Christmas tree.
Sabihin mo kay Papa. Baby, hawak ka kay Papa. Baby! <laughs> Pa-picture ikaw doon? Gustong-gusto nila yung mga mascot eh.
Mami, si Zorro!
Happy Sunday, everyone! Parang Pasko pa rin. <laughs> Pasko araw-araw. Pa! Ano, uwi na tayo?
Ano na sa kabila tayo ng labas.
Tara, kain tayo. Uwi na daw kami. Ayaw nila pumasok doon sa loob ng Christmas tree. Ayaw nila mag-picture-picture doon sa loob.
Ano, paikot lang itong mga to. Kaya nga ba man ang pila?
Ay, oo nga.
Picture dyan?
Ha? Bagay, mabilis lang yan. Gusto nila mag-picture sa loob ng Christmas tree.
Papa.
Pipila pala kami dito. Akala ko uuwi na. <laughs> Yeah.
Umapaka na.
No, baka mapaka mo na eh.
Kasi yung bintana sa ano kayo ng Christmas tree house?
Sa loob, opo.
Usog-usog lang kayo doon.
Mapaka na rin.
Nay, huwag mo apakan, Nay. Papa, sa Christmas tree house daw tayo, ah.
Ha?
Christmas tree house, hindi sa taas. House nga dyan sa loob, oh. Ayan. Nay, tingnan mo, dinadaanan mo na, madadapa ka. Sinaraduhan na tayo ng pinto. <laughs> Limited lang ang pwedeng pumasok. Paglabas nila, saka naman tayo papasok.
Makipagkamay ka doon kay ano, Santa Claus, pipicture.
O, dali, picturean kita.
Ganyan.
Hoy, ate! Ate! Ah, tara na. Ah, sayaw na, dali. Tara na, ate, kuya.
Ay, bad.
Baby!
Bad. Bad yun. Ginaganon ha.
Hindi natin na ibalik yung ano mo, baby, ah.
Pinapapicturan ni Santa Claus.
Hindi natin na isuot yung ano mo.
Hindi yan ngingiti sa picture nyo.
Yung kwintas ni baby, nakalimutan.
Bad yun. Huwag niyo ulitin. Huwag nang galaw ng galaw. Iingaling ka niyan. Hmm? Uuwi na tayo pag sige ng galaw.
Bago uwi, bago mag-uwian, pasok muna tayo sa Christmas tree house.
Ah, napabilis eh. Ano, basa. Ano, tumutulo. Baka nabasa ang motor niya, ah. Anong hindi? Ayun, nakasalo yun, oh. Huwag mo nitihaya kasi nabasa na sa
May lumipad na lobo. Ayan na, may lumipad na lobo. Nabitawan yung lobo. Oh, may lumipad na lobo.
Diyan may lumapad na
Nakita mo, baby? Nakita mo? Nakita niyo, lumipad yung lobo?
May naman kulay brown. Bato ba yan?
Andito na kami sa loob ng Christmas tree house. Excuse, ma'am. Dito na. <laughs> Dapat, saglit muna na yung magpipicture sila. Ay, doon na yun. Doon tayo kala Rode. Andun pala sila. Dali na. Upo muna, kuya. Upo, lapit ka sa kanila. Ah, upo ka doon ay. Patabi niyo si Lola. Tingin na, tingin. Ayan. Ang ganda dito sa loob ng Christmas tree house. Ayan. Kuya. Nay. Nay, nay, nay. Ba't mo pinalis si Steven? Smile.
Ah, doon, oh, doon, oh.
Eh,
Ah, tara na.
Uy, huwag niyong likutin yan.
Harap kayo, harap, harap, Steven. Harap kayo.
Last na last. Dali, one, two, may ice cream oh.
Baby, harap.
Ano, 1, 2, 3.
Layo ni nanay ah.
Lapit ka na. Steven, lapit ka kay Jaja para makasali si nanay.
Ito ice cream mo.
Sige pa, lapit pa, nay.
O, saan ka pa picture? Saan gusto mo picture? Saan ka picture? Dali, picture kita para ganda ka. 2 minutes lang po tayo. Picture kita. O, tingin dyan. Tingin. Tabi kayo dyan. Hawak mo. O, ayan, hawak mo.
Tara, nay. Lakad na, nay. Nay, lakad na, nay.
Pati. O, kami na lang ni Kuya. Ikaw na lang guide dyan.
Thank you.
Ay, umawak.
Naka-picture na kami sa loob ng Christmas tree house. Dahan-dahan, nanay. Ay, huwag mo ituro kang pinto.
Hindi na, hindi na. Tama na, uwi na tayo.
Salamat.
Madilim na.
Uwi na tayo. Uwian na.
Tama lang ano, mapapagod si Kuya.
Tapos na tayo magsimba kaya uwi na. Nakapag-picture na.
Hawakan mo yan, ma'am.
Thank you for watching, guys. Happy Sunday, everyone. Hawak ka mabuti, ate. Hawak ka sa akin. Baby, hawak ka sa akin.
Aba, pati na yung mga video.
Ha?
Pati na yung mga video.
Pa?
Pati na yung mga video mo mamaya.
Opo. Sila. Asan na sila, Papa? Ate, hawak ka mabuti. Ang dami ng tao galing sa pagsimba. Tapos meron pang nagsusumba. Ate, hawak mabuti, ah. Ang dami ng tao, parang Pasko pa rin. Hawak, baby, ah. Hawak, hawak, hawak. Thank you for watching. Happy Sunday, everyone. God bless. Ah, ate, tingnan mo malalim, ha. Ate, mataas yung ano, ayan, mataas. Dandahan. Okay.